Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Hawak-hawak ni Bisoki ang lihim na kasulatan at masayang tumakbo papunta kay Yajunlan, sabay sabi, "Guru. Maaaring tuluyang mag-anyong tao si Chi Chi at hindi na muling makagugulo kay Guro." Yay! Si Jun, habang nangangilabot at kumamo sa ilong, ay tumingin at sumagot, "Oh, meron bang ganoong kagandang bagay? Pero mamimiss din ni Guro ang mabalahibo at cute na ulo ng daga mo." Ngumiti si Xiaoyi at nagsabi, "Huwag kang mag-alala, Guro. Mula ngayon, kaya ko nang baguhin ang ulo kong parang daga kahit kailan ko gustuhin. Si Little She ay maaari nang maging kahit ano na nanaisin ni Guro." O Guro, babalik na po ba tayo sa sekta ngayon? Masiglang tinaas ni Ijunlin ang kamay at sumagot, "Babalik sa pamilya. Siyempre hindi. Ang aking alaga ay napakaganda, kailangan ko itong ipagmalaki kahit saan. Akon, sige. Habang lumilipad ang kungpang ng ilang buwan, kumalat ang balita tungkol sa mga nangyari sa piging ng pamilya Soy sa buong silanganing rehiyon, na ikinagulat ng maraming kultibador na nakarinig nito. Hindi lamang iyon, nang ang isang juyang na iginagalang mula sa sekta ng Yuwa ay dumadaan sa kanyang tribulation, sinadya niyang hanapin si Yujun, ngunit siya'y naging ginto sa mismong lugar. Tungkol naman sa tribulation passing cultivation na ipinakita ng lalaking pangunahing tauhan, marami ang nagsimulang mag-isip na iyon ay isa lamang sa napakaliit na bahagi ng kanyang tunay na kakayahan. Nagbago ang destinasyon patungong Kongjo, isang lugar na sagana sa espiritual na enerhiya at mayaman sa mga yaman. Sa dinastiyang Great Zhou, si Qing Banshi ay nahaharap sa isang krisis na hindi pa kailanman naranasan. Umuugong ang mga tambol ng digmaan na parang kulog, at ang mga sigaw ng pagpatay ay yumanig sa langit at lupa. 10,000 sundalo na nakasuot ng metal na baluti, sakay ng mga kakaibang nilalang nakahawig ng cheetah, ay nagtaas ng kanilang malalaking sable at umatake na parang yulang bulalakaw. Sa isang iglap, bumalot sa paligid ang nakamamatay na aura. Hindi ito karaniwang mortal na hukbo, kundi ang kilalang habakay ng dinastiyang Great Zhou. Bawat sundalo sa kanila ay may taglay na kultibasyon sa yugto ng Gold Core, ang pinakakrema sa lahat ng elite. Ang mga cheetah na kanilang sinasakyan ay kumaripa na parang kidlat. Kapag nasa pormasayon, nagagawa nilang pag-ugnayin ang kani-kanilang kapangyarihan sa mahika. Lumilikha sila ng nakakatakot na enerhiya mula sa sable na may pinalakas na epekto ng resonansya.
Ang Habakay ay napakahigpit ang pagsasanay, kaya't kahit ang mga kultibador na nasa antas ng nascent soul ay umiiwas sa kanila, sapagkat kapag sila'y nakipaglaban, halos imposibleng makaligtas ng buhay. Ngayon, ang kanilang kalaban ay hindi mga hukbo mula sa ibang dinastiya, kundi isang pangkat ng kakaibang nilalang na may mabigat na yin energy. May sumigaw. Ito'y mga demonyo, isang pangkat ng pangit na demonyo na may iba't ibang kulay ng balat. Ang mga ito ay umatungal at sumugod ng diretso sa Habakay, sabay sigaw. Patayin! Patayin ang lahat ng taong ito! Nagsimula ang mabangis na labanan, at sa maikling oras lamang, mahigit kalahati ng 10,000 Habakay ang napatay. Samantala, ang mga demonyo, kahit malubhang sugatan, ay umaasa sa itim na ulap na kumakalat sa kanilang likuran upang dahan-daang maghilom at bumangon muli. Ang labanan ay nagdulot ng pag-agos ng dugo na parang mga ilog at bantan ng bangkay na tila mga bundok. Isang sundalong malubhang sugatan, hawak ang kanyang mahabang sable, ay humampas sa mga demonyong nilalang habang sumisigaw. Protektahan ang Boulder City. Patayin sila. Ang kanyang mga kasamahan, namumula ang mga mata, ay sumugod na walang takot. Sa kanilang isipan ay iisang bagay lamang ang umiikot. Protektahan ang Boulder City na nasa kanilang likuran. Sa loob ng Boulder City, binalot ng takot ang lahat. Ang mga kababaihan ay yakap-yakap ang kanilang mga anak, umiiyak, habang ang mga kabataang lalaki ay nag-aalab sa galit at pagkadismaya. Sa mataas na bahagi ng kalangitan, 10,000 metro ang taas, nagkataong lumilipad si Akunang sa ibabaw ng lupaing iyon. Lumapit si Liu Ji at magalang na iniulat. Guro, may mga demonyong umaatake sa lungsod sa ibaba. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Kinuha ni Ichu Junlin ang isang pyesa ng kanyan mula sa chessboard at pabiglang ibinagsak iyon sa general ng kanyang kalaban. Si Hong Tianyi, na nakaupo sa tapat niya, ay napangiwi at hindi mapigil ang panginginig. Sa tanang buhay niya, hindi pa siya nakakita ng isang taong ganoon kawalang hiya. Sino bang nakarinig na ang isang kanyan ay tatawid sa ilog at babalewalain ang lahat ng hadlang upang agawin ang general sa isang galaw? Kamakailan, bukod sa pagkakakultiba, napipilitan si Hong Tian na aliwin si Junlin sa lahat ng uri ng kakaibang laro. Tulad nitong chess, na inakala niyang madudurog niya ang kalaban gamit ang kanyang kahusayan, ngunit hindi niya akalaing sisirain ng taong ito ang lahat ng patakaran. Paulit-ulit na nilabag ni Junlin ang mga patakaran at walang hiya niyang hinuli ang general.
Napamura si Hong Tiani sa loob-loob niya. Napakawalang hiya, ano pa ang saysay ng paglalaro nito? Ibinaba ni Yan Lin ang pyesa, saka nag-cross ng mga braso. Little Hong, napakahina mo talaga. Ginamit lamang ng iyong guro ang wala pang 10% ng kanyang lakas, pero talo ka na agad. Pinipigilan ni Honggian ang kanyang galit at napilitan siyang ngumiti. Guro, ang kanyon ay nangangailangan ng plataporma para gumalaw, at may hangganan din ang layo nito. Kahit isang 3 taong bata ay alam yon. Matalim ang tingin ni Yi Jun at mariing nagsalita. Sa akin, ito ay mortar. Maliwanag, maliwanag daw. Mortar, puwet, ano bang mortar? Mura ni Little Hong sa loob-loob niya. Itinaas ni Yi Jun ang kanyang kilay, puno ng babala ang kanyang tinig. Sa itsura mo, halatang hindi ka kumbinsido. Ikinu-question mo ba ang galing ng iyong guro sa chess? Dahil sa takot, agad na yumuko si Hong Tian. Hindi po mangangahas ang alagad. Kahit kamakailan lamang ay naabot niya ang Great Ascension Stage at inisip niyang wala nang makakatalo sa kanya sa mundong ito, alam niyang napakahina pa rin niya kumpara sa lalaking ito. Samantala, si Bashi ay nagbagong anyo na ngayon bilang isang kaakit-akit at napakakyut na batang babae. Lumingon si Jun sa inosenteng nakatayong si Shia at nagtanong. Shia, ano sa tingin mo ang galing ng iyong guro sa chess? Si Bai Xiaoxi, naabala sa pagmamasahe ng balikat ni Ya Junlin, ay agad na tumango ng walang pag-aalinlangan, sabay sabing masigla na ang kanyang guro ang pinakadakilang tao sa lahat. Nakita iyon ni Hang at napamura sa isip. Ang buwisit na daga, ang galing magpalakas ng loob. Ipinakita ni Ye Jun ang isang kontentong ngiti. Si Shia talaga ang pinakabihasa sa pag-unawa sa aking antas. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin sa isang lalaking nasa gitna ng edad na may bigatilyong balbas at nagtanong. Little Lai, ano nga ba ang sinasabi mo kanina? Agad na sumagot si Li Wuji. Guro, sinasabi ko po na hindi kalayuan ay may isang grupo ng mga demonyo na umatake sa isang lungsod ng tao. Napaka-peligroso ng sitwasyon. Muling sinuyod ni Ye Junlin ang kanyang alaala at agad na naalala ang kaugnay na impormasyon. Demonyo, tanong niyang may pagtataka. Ang mga demonyo ay isa sa pinakamalalaking lahi ng Dark Races, na nagmula sa isang sinaunang ipinagbabawal na lugar sa silangang rehiyon na tinatawag na Underworld. Abyss, ang pinagtitipunan ng mga ninuno ng hindi mabilang na lahi ng kadiliman. Ayon sa alamat, noong sinaunang panahon, sinubukan ng mga nilalang mula sa Underworld Abyss na sakupin ang panlabas na mundo, dahilan upang magsanib puwersa ang mga kultibador ng tao upang labanan sila, na nagbunsod ng isang malawakang digmaan.
Kalaunan, natalo ang Underworld Abyss at napilitang umatras, at mula noon ay namuhay na lamang sila sa ilalim ng kasunduan na hindi nakikialam. Ngunit hindi inaasahan, ngayon ay lumitaw ang isang hukbo ng mga demonyo at umatake sa isang lungsod ng tao. Posible bang ang balanse na pinanatili sa loob ng 10,000 taon ay mabasag na ngayon? Nag-utos si Ijan Lin. Kung ganon, pumunta tayo at tingnan. Akon, tumulong ka roon. Ang isang demonyo na balot ng asul na apoy ay nakapatay ng isang general ng Great Zhao sa iisang galaw lamang. Ang mga sundalo sa pintuan ng lungsod, na nakamasid mula sa malayo, ay kinilabutan. Nagbubulong sila sa takot. Pinatay niya ang ating general sa isang hampas. Hindi talaga natin kayang manalo. Sa ilalim ng lupa, naglipana ang usok at alikabok, at ang mga sigaw ng labanan ay yumanig sa langit. Pan ng pagkawasak ang larangan ng digmaan. Ang pinuno ng mga demonyo ay nakasakay sa isang kabayong puting buto na nababalot ng bughaw na apoy, tanda ng isang sinaunang sibat na puno ng mga ron. Ang kanyang presensya ay mabigat at nakakaalis ng pag-asa. Siya'y ngumisi. Haha, tigilan na ninyo ang inyong walang kabuluhang paglaban. Ang pagsakop sa lungsod na ito ay simula pa lamang. Ang iba ninyong kuta ay aatakihin din ng aking mga demonyo, at ang buong dinastiya ninyo ay malulugmok. Bigla, isang bugso ng enerhiya mula sa sibat ang humiwas sa hangin, at ilang ulo ng mga demonyo ang lumipad sa ere. Isang general na nakasakay sa gintong tigre ang umatungal, hawak ang kanyang gintong sibat habang sumugod kasama ang kanyang hayop. Tumahimik ka, hindi mo kailanman makakamit ang iyong mga hangarin. Taglay ang kultibasyon ng nascent soul at pinalakas pa ng kapangyarihang dulot ng larangan ng digmaan, ang kanyang lakas ay hindi pahuhuli sa mga paboritong alagad ng mga pangunahing sekta. Sumugod siya diretso sa pinuno ng mga demonyo na nasa burol. Habang sumusugod, sumigaw ang general. Patayin! Itinutok ng pinuno ng mga demonyo ang kanyang sibat pababa, at isang agos ng asol na liwanag ang pumulandet. Ang pinuno ng demonyo ay sumigaw, "Mamatay ka!" Paulit-ulit na nag-eko ang tunog ng nagbabanggang bakal, at ang marahas na alon ng hangin ay kumalat sa paligid. Swish! Itinuon ng pinuno ng mga demonyo ang kanyang kapangyarihan sa sibat, humila ng itim na enerhiya ng kasamaan, punit ang kawalan, at tumarak diretso sa dibdib ng general na nasa kalagitnaang edad.
Hindi maganda. Mabilis niyang iwinasiwas ang kanyang sandata upang saluhin ang atake, ngunit napakalakas ng puwersa. Siya ay natilapon mula sa kanyang alaga, at samuka ng dugo. Ang natitirang mga sundalo, namumula ang mga mata, ay sumugod upang protektahan si Wang Gifa, ngunit lahat sila'y pinigilan ng mga demonyong nilalang. Isa sa mga ito ay ngumiti ng nakakatakot at nagsabi, General Wang Wang Defa. Hawak ang kanyang mahabang itim na sable, pilit na tumindig si Wang Defa. Habang papalapit ng papalapit ang nakakatakot na figure na nakasakay sa kabayong buto, naririnig niya ang mga galit na sigaw ng kanyang mga kasamahan, ngunit sa kanyang puso'y ramdam lamang niya ang kawalan ng lakas. Kung magpapatuloy ito, hindi lamang ang lahat ng kanyang mga kapatid ang magsasakripisyo, kundi pati ang Boulder City ay tiyak na babagsak. Higit pa rito, kung totoo ang sinabi ng pinuno ng demonyo, na ito'y simula pa lamang, ang dinastiyang Great Zhou ay tiyak na haharap sa matinding kapahamakan. Sigaw ng mayabang na pinuno ng demonyo. Mga hamak na tao, lumuhod kayo sa harap ng general na ito. Matatag ang tingin ni Wanga, parang bakal, at sumigaw siya. Ako ang commander ng Tiger Leopard Cavalry, personal na itinalaga ng emperador ng Great Zhou, kumakatawan sa dangal ng aming dinastiya. Paanong luluhod ako sa isang hayop na tulad mo? Kung nais mong pumatay o lumapastangan, gawin mo na. Natawa ng galit ang pinuno ng mga demonyo. Itinuon niya ang lahat ng lakas sa kanyang mahabang sibat. Ang kanyang matinding aura ay umwasak sa kalangitan habang itinutok niya ito kay Wong Dea, balak siyang ipako sa pader ng lungsod. Napakahusay. Kung gayon, pagbibigyan ka ng general na ito sa iyong hiling. Biglang, isang napakalakas na dagandong ang umalingawngaw mula sa itaas. Isang nakakatakot na presensyang hari ang yumanig sa buong larangan ng digmaan. Lahat ng sundalo at demonyong nilalang ay tila naging bato, walang makagalaw. Lahat ay natakot na napatingala sa langit, kung saan isang napakalaking figure ang bumasag sa mga ulap, dahilan upang ang lahat ay mapuno ng matinding hilakbot. Nabigla ang pinuno ng mga demonyo at napabulalas. Ano iyon? Sa sandaling iyon, isang di makapaniwalang puwersa ng pagsipsip ang sumabog mula sa bibig ng konang. Nang inag sa takot ang lahat ng mga demonyong nilalang sa larangan ng digmaan nang maramdaman nilang wala silang kakayahang lumaban, isa-isa silang hinihigop papasok sa napakalaking bunganga ng konpang na parang walang hanggang bangin. Sinubukang tumakas ng pinuno ng mga demonyo, ngunit hindi niya nagawa. Siya'y sumigaw. Hindi! Sunod-sunod na umalingawngaw ang mga sigaw ng pagkataranta, at sa ilang saglit lamang, lahat ng mga demonyo ay nilamon ng buo ng konang.
Iwinasiwas nito ang katawan na tila nagwawagi, pagkatapos ay basta na lamang naglabas ng isang dighay na yumanig sa buong kalangitan. Ang mga sundalo ng Banshee City ay napanganga, halos hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Nakalimutan ni Wang Gifa ang sakit ng kanyang katawan, at napabulong. Ito ba ay isang banal na hayop na bumaba mula sa langit upang ipagtanggol ang ating Great Joe? Lumipad ang kumpang, sakay ng dambuhalang alon ng enerhiya. Agad na ibinaba ng mga sundalong nagtatanggol ang kanilang mga sandata at sabay-sabay na lumuhod upang sumamba. Ang kanilang malalakas na tinig ay umalingawngaw na tila pagbagsak ng mga bundok at pag-ugong ng karagatan, pasasalamat sa banal na hayop na nagligtas sa mga tao ng Great Joe. Nag-isip si Wong Dea sa sarili. Ngayong sumasalakay ang mga demonyo, tapos bigla itong lumitaw sa mismong sandaling ito, maaari kayang ito ang maswerteng hayop na itinakda para sa aking Great Joe. Habang nagmumuni-muni pa si Wong Dea tungkol sa pinagmulan ng kungpang, biglang may malinaw na tinig na nagmula-mula sa loob ng katawan nito. May lumapit dito at ipaliwanag ang sitwasyon. Agad na kumalma ang kumukulong damdamin. Nagkatinginan ang mga sundalong nagtatanggol, puno ng pagtataka ang kanilang mga mata. Nagulat si Wang Defa, ngunit mabilis na nakabawi. Naunawaan niyang isa itong makapangyarihang eksperto ng lahi ng tao na napadaan at tumulong. Siya'y napabulong. Kung ganoon, may amo pala ang banal na hayop na ito. Si Yunlin, hawak ang isang basong tubig, ay nagsalita. Ako si Yunlin ng Tian Sect. Sino sa inyo ang namumuno rito? Agad na lumuhad si Wong Dea at ang mga sundalo, at sumagot. Ako si Wong Dea, commander ng cavalry. Isang karangalan ang makilala kayo, mga immortal. Sa isipan ni Wong Dea, naisip niya. Yun, siya pala ang sikat na pinag-uusapan kamakailan. Siya raw ang dumurog sa dangal ng pinakamataas na sekta sa silangang rehiyon. Hindi ko inakalang kikilos siya upang ipagtanggol ang Great Joe. Kasama sina Liu Ji at Hong, bumaba si Jun. Itinanong niya, sagot, aling dinastiya ang pinamumunuan dito? At bakit kayo inaatake ng marangal na hukbong ito? Agad na naging seryoso ang tingin ni Wong Dea. Batid niyang ang nakaupo roon ang pinakamataas sa kanilang apat. Ang aurang ito, ang kilos na ito, tiyak na isa siyang napakataas na tao. Mabilis siyang sumagot. Iuulat ko po, nakatatanda. Ang lugar na ito ay sakop ng dinastiyang Great Joe. Hindi ko po alam kung bakit kami inaatake ng mga demonyo, ngunit ayon sa balita mula sa isang napatay na general ng mga demonyo, malapit ng ganap na lusubin ng mga ito ang Great Joe.
Napakunot noo si Ye Junlin at nagsabi, kung ganoon, tiyak na isang malaking digmaan ang paparating. Ang mga nilalang mula sa underworld na basta-bastang aatake sa mga bansa ng tao, hindi ba sila natatakot na gantihan ng lahat ng mga kultibador ng tao? Kung tutusin, isa ang mga demonyo sa pinakamalalaking angkan sa underworld. Kung naglakas loob silang gumawa ng ganito kalantaran, baka may iba pang madidilim na lahi na nagbabalak din ng kaparehong layunin. Nagmuni-muni si Liu Ji. Mahilig ang mga demonyo sa madidilim at mamasamasang kapaligiran. Ano naman ang pakinabang nila sa pagsakop sa Great Zhou? Walang pakialam na sumagot si Hong Tani. Bakit papag-isipan ng husto? Kapag dumating sila, durugan na lang. Sa narinig, hindi maiwasang sumile ang pag-asa sa puso ni Wang Gifa habang nakatingin sa pulang anino na tila isang diwata. Iniyuko niya ang katawan at nagtanong ng may pag-aalangan. Immortal, balak niyo po bang tulungan ang Great Zhou na malampasan ang tribulasyong ito? Ang abang ito, para sa ngalan ng buong Great Zhou, ay lubos na nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Ngunit malamig na umismid si Hang, tumingin sa malayo, at halatang naiinis. Samantala, si Lai Wuji na nasa tabi ay pinagpawisan, iniisip. Nako, ay, malas. Napagkakamala na namang babae si Senior Brother Hong. Buti na lang nandito si Master, kung hindi yari tayo. Hinaplos ni Ye Junlin ang kanyang baba, pakiramdam niya'y may nakatagong lihim sa lahat ng ito. Bigla, narinig niya sa kanyang isipan ang pamilyar na boses ng sistema. Ding! Binabati ang host sa pag-activate ng misyon, talunin ang hukbong demonyo na sumasalakay sa dinastiyang Great Zhou. Kapag natapos, makakakuha ka ng napakalaking gantimpala. Sa puso niya, nagpasya siya. Sige, gagawin ko na lamang pansamantalang base ang lugar na ito. Baka makahanap ako ng bakas mula sa mga demonyo. Mahinang umubo si Ye Junlin, tumuwid ng upo, at sa mabigat na tinig ay nagsabi. Ang mga dayuhan ay nagdudulot ng kaguluhan, pumapatay ng mga inosente. Ako'y kabilang sa lahi ng tao, isang dakilang eksperto. Paanong mananahimik lang ako? Ipasa ang mensahe, ako'y kikilos. Dati ay nawala na ng pag-asa si Wong Dea, ngunit sa narinig ay nagliwanag ang kanyang mga mata. Mabilis siyang lumuhod sa isang tuhod, nagtipon ng kamao at nagsabi. Nakatatanda, habang buhay na aalalahanan ng Great Zhou ang inyong kabutihang loob. Pakiramdam niya'y biglang nagbago ang lahat. Kung ang isang makapangyarihang banal na hayop ay narito, gaano pa kaya ang tunay na lakas ng kanyang amo? Kung kikilos ang taong ito, tiyak na muling manunumbalik ang kapayapaan sa mundo.
Palihim namang humanga si Liu sa kanyang guro. Sa katunayan, gusto rin niyang manatili upang tulungan ang Great Zhou, sapagkat isa siyang kultibador na ipinanganak sa silangang rehiyon at matagal nang kinasusuklaman ang pananalakay ng mga nilalang mula sa underworld. Umismid si Hong Tini at nag-isip. Talagang nakikisawsaw na naman siya. Pagkaraan, nagsalita ang pangunahing tauhan. Tara na, dalhin niyo ako upang makaharap ang inyong emperador. Mabilis na tumugon si Wong Dea. Opo. Lumipad ang kang papunta sa ibabaw ng Benshi City. Sa ibaba, sabay-sabay na lumuhad ang mga tao, nag-aalay ng pasasalamat sa banal na hayop na nagpoprotekta sa kanila. Samantala, mga 1,000 milya ang layo mula sa imperial na lungsod ng Great Zhou, nakapwesto ang 600,000 pinakamahuhusay na sundalo ng Great Zhou. Sa ilalim ng lupa, magkakasunod na nakahanay ang mga tansong golmong pandigma, siksikan at dikit-dikit. Sa kanilang mga likod ay nakalagay ang isang nakabaluting mandirigma ang nagliliwanag ng pilak, mahigpit na nakahawak sa malamig at matalim na mahabang sibat. Sa kasalukuyan, naipwesto na ng hukbong Great Zhou ang kanilang mga tropa at maayos na nakaporma, handang salubungin ang hukbong demonyo na paparating. Sa loob ng toldang militar, sa harap ng isang mapa na puno ng mga pulang marka, ilang general ng Great Zhou na nakasuot ng mabibigat na baluti ang nag-uusap tungkol sa estratehiya. Katatapos lang, ilang hukbo ng mga demonyo ang nakalusot sa ating mga depensa. Sinusundan nila ang pinakamalapit na ruta at nagbabalak na dumiretso patungong imperial na lungsod ng Great Zhou. Malinaw na nais nila ang mabilisang panalo. Ayon sa mga ulat mula sa iba't ibang lugar, maraming general demonyo na pinaghihinalaang nasa antas ng Combination Realm ang lumitaw, at hindi rin natin maiaalis ang posibilidad na isang dakilang Ascension Devil Marshal ang siyang namumuno. Pagkarinig nito, naging mabigat ang mga mukha ng lahat ng general. Maya-maya, isa sa kanila ang nag-atubiling nagsalita. Sa pagkakataong ito, biglaang naglunsad ang mga demonyo ng malakihang kampanya, determinado silang sakupin ang imperial na palasyo ng Great Zhou. Posible kayang mayroong kayamanang nais nilang makuha roon. Sa pagkasabi nito, agad na nag-iba ang ekspresyon ng ibang mga general. Palihim nilang iginawi ang tingin sa isang kagalang-galang na lalaking nakasuot ng gintong baluti at pulang kapa, ang Crown Prince, tagapagmana ng trono ng Great Zhou. Sandaling nag-isip ang prinsipe, saka nagsalita. Nauunawaan ng prinsipe ang nais ninyong ipahiwatig. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ako ay walang kaalaman kung mayroong kayamanang nakatago sa palasyo na karapat-dapat para sa kanilang pagkilos. Mabilis na yumuko ang general na nagsalita, nagtipon ng kamao at nagsabi.
Kamahalan, ako'y nagkamali ng salita. Patawarin po ninyo ako. Iwinasiwas lamang ng Crown Prince ang kanyang kamay ngunit marangal ang tinig ng sumagot, walang anuman, sa pagkakataong ito, malakihan ang pananalakay ng mga demonyo, ang kailangan nating gawin ay labanan sila ng buong lakas, kapag hindi natin kayang pigilan, iligtas ang mas marami pang tao at ilabas sila sa ating teritoryo, hanggat may nabubuhay, may pag-asa pa. Tahimik na napabuntong hininga ang general.